Ayan, unang araw po ngayon ng Jose Mari Chan.
Merry Christmas!
Oh, naririnig na naman natin si Jose Mari Chan. Kaya lang, unang araw din na ako ay mayroong nakitang disgrasya ng motorsiklo. Mga kasuwel, isa na namang disgrasya ano, ng motorsiklo at saka Starex yung aking nakita dito sa Commonwealth Avenue, ano, tapat ng St. Peter, ano, papuntang Circle. Yung kabila papuntang Fairview siyempre, ano. Pumasok sa ilalim yung harapang gulong ng motorsiklo, ano, naipit nung likurang gulong nung Starex. At ayun, may mga ambulansya naman at mayroon ding mga pulis nandun. Tsaka tinatanggal na yung motorsiklo nung makita ko, at yung pasahero at saka yung driver ng motorsiklo nandun sa ambulansya. Yan, mga kasuwel. Ano, yung Starex nandun kasi sa linya din ng motorsiklo. At yung motorsiklo naman dito siya sa gawi sa linya ng mga public utility vehicle. Yan. Para sa mga nagmumotorsiklo, kahit po kayo ay nandun sa inyong linya, wag niyo pong ipagsapalaran din yung sa inyong sarili, ano. Wag niyo ho ikatuwiran din na kuhan na sa inyong linya yan, ano. Kasi ho, may mga driver din talaga na kahit hindi sa kanilang linya, talagang pumapasok. Ngayon ay dapat po maging defensive tayo. Kailangan po natin yon, ano, kailangan nating isipin yung ating pamilya, kailangan nating isipin na ligtas tayo, kailangan nating isipin na ligtas din ba yung kasabay nating bumabiyahe dyan sa daan, yung ating posibilidad na baka tayo ay madisgrasya, ay sa pag-iingat natin ay maiwasan po yun, ano. At wag po tayo maging mayabang sa pagdadrive, ano. At iwasan po yung mainit na ang ulo. Karaniwan ko kasing nakikita dyan sa daan, ano, lalo na itong mga nagmumotorsiklo. Sorry po sa inyo ha. Siguro naman hindi lahat. Ano, yung mga kwan lang, mga kamote driver lang, ano. Kasi ganito ang nangyayari dyan. Kasi nga daan nila, ang kanilang laging katuwiran ay daan namin to. <laughs> Bubusina at bubusina, bubusina. Hindi po kayo mailigtas ng busina, lalo na kung barumbado rin yung inyong binubusinahan, kawawa lang po kayo, ano. Mas mainam po na kayo ay mag-ingat, ano. Mag-ingat po tayo para sa pamilya natin, no? Para sa umaasa sa atin, para sa uuwian natin, di ba? Oh, hindi lang po yun. Para po wala tayong maabala ding ibang tao, no? Maiwasan po 'yan sa pag-iingat natin, ano. Ingat, ingat, ingat lang po talaga mga kasuwild. Ingat lang po, ingat. Yun lang po ang aking mensahe sa inyo. At maging sa mga four wheels po, wag naman po natin na samantalahin na malaki yung ating dala, no? Kailangan din natin isipin yung kaligtasan nila. Ano, kahit ba tayo ay lagi nilang dinidirty finger, no? Okay lang yun, walang problema doon, ano? Hindi naman tayo mamamatay sa dirty finger eh. Wag na natin salubungin pa ng init din ng ulo, yung init ng ulo nila para maiwasan yung ganyang disgrasya. Yan, mga kasuwild.